Sorry, sorry, Winnie. So, um, nakita ko kay P R R D kung ano yung totoong leader, no, na hindi naman niya katulad ngayon, no, hindi naman niya na kailangan na lumaban pa. Totoo, malakas si P R R D, totoo, para siyang legendary siya. Isa siyang alamat sa atin. Pero ang totoo, tao siya, tumatanda na siya.
Emotional po si Miss Joey.
Nakikita ko, nakikita ko sa mata ko kasi bumibisita ako sa kanya kada buwan. Minsan twice a month, minsan thrice a month. Para lang alam niya na mahal natin siya. Binibisita ko siya at nakikita ko tumatanda na si P R R D. Pero tayo na biniyayaan, na nabuhay sa punto ng kasaysayan natin na nakaranas tayo finally ng isang tunay na pangulo na hindi tayo ginagahasa, hindi tayo ninanakawan, hindi hindi tulad ng mga nakaupo ngayon, no?
Thank you, Mary Ann.
Na walang mga moralidad. Ano ba naririnig natin na nasa Malacañang ngayon? Naririnig natin ngayon sa Malacañang, kahit mag-asawa na nag-uumbagan. Diba? Ano bang mga moralidad nito mga nakaupong ito? So in other words, we are being led by the worst of us. At nakikita natin maraming beses kung bakit sila nandyan. Marami na nagsabi sa atin. Hindi naman actually kailangan sabihin, binudol tayo. Hindi ito aksidente na umupo siya dyan at ay, hindi ko pala kaya. Hindi pala gano'n. Kasi ang, ang pagkapangulo, malaking trabaho yan. Ang, ang, ang lumalabas ngayon na nangyari ay talagang niloko si Vice President para siya ay maging pangulo, para makaupo, para malimas ang kaban ng bayan. Nakakahiya yung ginagawa nila at wala silang, wala silang kapasidad mahiya sa Pilipino. Mantalang noon nung kami nandun pa, no, si P R R D ang president, mula sa maliit na bagay hanggang sa maliit na bagay, malaki, maliit na bagay, meron siyang kahihiyan sa Pilipino. Kung kaya't kami mga, mga, mga nasa team niya, marunong kami mahiya. Sa kakain kami, sasabihin niya, ito lang yung pagkain natin. Galunggong na pinirito, may sabaw, may ganyan. Simple lang yan, pero okay na yan. Kasi hindi natin pera yan, pera ng taong bayan yan.
Pero itong mga ito, nakakatawa dito, mga taga Forbes Park, mga ang gagaling mag-Ingles, mukhang ang titino ng itsura. Ilaban mo dito sa isang taga Mindanao na hindi marunong mag-Ingles ng maayos, mura ng mura, pero pala, siya pala ang pinakabusilak at sila mga bulok.
Bisayang Guwapa, shout out!
Ha? Walang kapasidad mahiya sa Pilipino. Ang kakapal ng mga muka. Kahit yung Maharlika Fund, yung sinasabi ni Sass, wala man lang yatang website, scam. At kung ang humaharap sa mga gobyerno ay ang asawa niya. Sino siya? Sino ka, Liza Marcos? Hindi ka namin binoto. Hindi ikaw ang presidente. At yung, at yung five hundred billion na ayuda fund, grabe yon. Sobrang, sobrang ipinamumukha nila sa atin, nagnanakaw kami. At ang tingin namin sa inyo, pwede namin kayong bilhin. Ang, ang iginastos ng Duterte administration noon sa tatlong, ling-, tatlong taon ng pandemya ay one hundred thirty billion. Ito on the ground, what does five hundred billion look like? Mga L G U na hindi na nila alam kung ano sasabihin sa mga constituents nila. Baka, bakit halos linggo, linggo meron silang ayuda? Hindi na natin alam kung ano ba, hindi na nila alam kung ano sabihin. May kubit pa. No, yung, may mga nagsasign na ten thousand, ang naku-, nakukuha nila one thousand. So this is a red flag. At yung, I can stand here all day at ang listahan ng kakapalan, ng pagmumukha ng mga Marcos na ito hindi matatapos. Doon na lang sa P C S O. Doon na lang sa P C S O. Sinabi na Liza Marcos, Mel Robles, statistically impossible. Pero wala silang pakialam. Ang sinasabi nila, ah, imposible ba? Ito oh, kinukuha namin. Meron ba kayong magagawa? Ito pa oh, kada linggo, ito pa. Wala silang pakialam sa atin. So, at ito pa yung masakit sa akin, ano, at alam ko sa inyo, malaki, very, this issue is very close to your heart. Yung C P P, N P A, N D F na ibinigay namin sa Marcos administration for the first time. Amazing accomplishments ng N D F L C A C na padapa ang fifty-five years na insurgency for the first time na ang, ang natira na lang out of almost ninety na na guerrilla fronts nung umalis kami ay pito na lang or sampo, parang ganyan na lang. Dapa talaga, nawalan ng over three million votes sa Kongreso ang C P P, N P A, N D F. Pero ano ang nangyari?
Ano nangyari? Ang ibinigay namin kay Bongbong Marcos ay isang C P P, N P A, N D F na dapa na. Pero ano ang nangyari? I could never have imagined na ganito pala ang mangyayari. No? Dahil sa kailangan nila ng attack dogs laban sa mga Duterte, nakipagkuntsabahan ang first cousin niya na Speaker of the House na magkakampihan ang C P P, N P A, N D F party list sa Kongreso na kung saan sa twenty twenty-five sigurado na kami mawawala na itong mga ito. Pero dahil si Bilyones na binigay ng Speaker of the House na nasa likod niya, si Bongbong Marcos at si Risa Araneta, nakakabalik na naman ang C P P, N P A, N D F. And just last week, sampo ang namatay. Sampo ang namatay na mga bata. Isa twenty-one-year-old na spokesperson ng Kabataan Party List. At isa doon, twenty-one-year-old din na isang batang babae, si Risa, si Gladys. Mga bata, mga anak natin ang target nito. Kayo, nakikita ko dito, halos lahat babae. Halos, in other words, mga nanay. No, hindi ko ma-imagine ang dinadaanan ninyo kasi ako, ang, ang kaligayahan ko sa buhay ay ang mga anak ko. Hindi ako pwedeng mawalay sa tabi nila kahit isang araw, hindi ko kaya. So, ako'y nalulungkot na iniwanan niyo sila sa isang presidente na nilalagay ang buhay nila, nila, mga anak ninyo sa kapahamakan. So, in closing siguro, no, um, ako'y nagpapasalamat na nandito kayo at lumalaban kayo. Itong Bongbong Marcos na ito, Liza Marcos na ito, si Tambaloslos. Ang mga ang mga krimen at atraso nila sa Pilipino ay napakaseryoso. Yung press freedom, yung pag, pagtanggal ng operations ng S M N I, ang pag-illegally detain sa amin ni Eric, dahil kami ay nagtanong kung totoo ba, Martin, um, Martin Romualdez, na ang travel expenses mo ay one point eight billion. At yung pag, yung pag, uh, block nila ng mga peaceful rallies natin, at yung pag, pag-seize nila, pag, how do you say that? Pagpasok nila sa K O J C compound ni Pastor Quiboloy na walang search warrant. Napakaseryoso na mga atraso ng pinakamakapangyarihan sa Pilipinas ngayon. At nakikita natin na kung yung kapangyarihan na ibinigay natin at ipinahiram sa kanila ay ginagamit nila mula Kongreso, Senado, lahat sila. Ginagamit nila para sa sariling kapakanan at para wasakin ang Pilipinas. Ngayon si Attorney Harry, lahat ng nakaupo dito, binababoy kaming lahat dito. Uh, ginagamit nila ang kapangyarihan nila Para patahimikin tayong lahat. So nakikita ko, tama talaga si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Hindi nila kilala ang Pilipino. Akala nila tatahimik tayo.
Lalaban tayo, ma'am! Lalaban!
Umabot tayo sa punto na ito sa ating kasaysayan na marami ang namatay, marami ang nagbuwis ng buhay. Mga, mga, mga sundalo natin, mga pulis, mga bayani natin.